Next, oh, it's up to you. Put your heart into it. The things that you do. Whatever happens next, oh, it's up to you. Whatever you say, whatever you do, whatever happens next, oh, it's up to you. Put your heart into it. The things that you do. Whatever happens next, oh, it's up to you. Wow!
Kami po ang Urban Family Unified Youth Organizations at kayo ay nanonood ng Sangguniang Monitor.
Araw ng Yes, kumusta Olongapo? Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ang inyong pong konsehal, ang inyong friendship, Edic Piano po. At ngayon ay araw ng Biyernes, November 14, araw ng Sanggunian Monitor. So, kumusta na po kayong lahat? Kahapon po ay naimbitahan tayo dyan sa Barangay Pag-asa ng meeting ng mga senior citizen, yung Kalingap, no? Sa pangunguna po ni Leklek Go, ang father ng ating kilalang kilala na ngayon sa FM radio <laughs> na si Lolito Go, at talagang icon na icon yan sa Facebook, ano? So nagpapasalamat tayo kay Leklek, yung pong presidente nila ng Kalingap dyan sa Barangay Pag-asa dahil naimbitahan tayo kagabi na magsalita doon. At nagpapasalamat tayo lalong-lalo na kay katabi natin sa upuan si Caberting Concepcion, no? Dating nagtatrabaho sa SB, sa loob ng base, no, nung panahon ng mga <laughs> Amerikano. At kasama rin natin kagabi si Beth Daduya, no, ang mother po ng ating friendship Tet Marzan, at nagkausap kami doon. So binabati po natin lahat ng mga senior citizen. Talaga naman napaka-warm ng kanilang pag-welcome sa akin doon kagabi. Alam niyo po, natutuwa ako sa mga senior citizen dahil lumabas na yung law, yung batas na pinanukala ni Senator Ralph Recto, yung tungkol po doon sa automatic na magiging PhilHealth member kapag po ang isang tao ay umabot sa edad na 60, no, automatic ay magiging member na siya ng PhilHealth. So yun po yung magandang batas na napirmahan na po ng ating presidente Noynoy Aquino at tuwang-tuwa naman ang lahat, no, lalong-lalo na ang mga senior citizen sa batas na yan. Yon. So dahil napirmahan na yan, eh, malamang sa hindi ay talagang magsisimula na po yan at marami ang makikinabang dyan. Ganyan po talaga dapat gumawa ng batas, ano po, yung talagang marami ang matutulungan. So ganito pong klase, sana rin yung mga batas na pinapanukala <laughs> natin sa Sangguniang Panlungsod ng Olongapo, nang sa gayon ay matulungan natin ang ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mahihirap, na lalo na yung mga marami talaga ngayon nagpupunta sa Sanggunian, sa aking opisina, na humihingi ng tulong dahil may sakit po yung kanilang mga magulang o may sakit sila, hindi sila makapagpagamot sa ating pampublikong hospital dahil wala po silang pera <laughs> na kailangan na magbigay, down payment, o di kaya paglabas mo ng hospital ay hindi ka basta-basta palalabasin hanggat hindi ka nagbabayad. So, mga ganun pong problema na dapat ay pinaprioritize ng ating pamahalaang panglungsod. So, natutuwa tayo dito sa ganitong klase ng mga batas na ginawa ni Ralph Recto, no, ng asawa ng ating kaibigan na si Gobernadora Vilma Santos Recto. At yun nga, nakapagpagawa na naman. Marami na actually mga batas, no, na magaganda si Ralph Recto at isa ito talaga sa mga sinasaluduhan natin, itong batas na ito ng automatic membership ng mga senior citizens sa PhilHealth. So mamaya po pag-uusapan natin yung mga nangyari sa Sangguniang Panlungsod ng Olongapo sa aming session. Bago po yun, ay binabati lang po natin yung ating mga <laughs> kaibigan dyan sa Sangguniang Panlungsod. Good morning po kina Mang Benny, kay Eric, kay Wendell, kay Mang Nard, kay June Tino, Gina Ligaspi, Susan, Dave, Jonathan, Jaisel, Joey, Tem, Kathy, Rona, Arjun, Ronel, Mel, Attorney Nadine, magandang umaga, <laughs> Weng Cerezo, Butch, Rafi, Esther, Doc Mavic, Ovet, Franz, Lian, Sheng Sheng, Resi, Ara, mga inaanak ko to, <laughs> sa ano, si Yel, yung kanilang bunso, yung kanilang panganay ay inaanak ko, si Evelyn, si Bien, si Gina Tamoro, si Lito, si Mary, si Joe, si Joanne IPMR ng IPMR. So, at binabati na rin natin, nakikinig sila ngayon, sila Tonton, si Cholo, si Crizel, si Camille, si Jana, si Luis, si Janjan, si Moy Moy, at si Liza. <laughs> Ayan po yung ating kasama sa bahay ni Jekoy. At binabati rin natin si Freddy andito at yung kanyang mami, nakikinig yun parate, si Joanne. Magandang magandang umaga, Joanne. And of course, sa bahay, binabati ko ang aking mother <laughs> na parating nakikinig, former kagawad ng Santa Rita na si Rose Piano at ang aking mga kapitbahay. Medyo may sakit nga lang, no? Yung dalawa naming kapitbahay sa Bigonia, si Botong at saka si Makmak. Nasa hospital sila ngayon at gumagawa tayo ng paraan para sila matulungan. So magpagaling kayo, get well soon kay Botong at kay Makmak. Medyo delikado kasi yung sakit nila, no? Medyo sa puso, atake sa puso. At nako, medyo malungkot din dahil sa bahay namatay po <laughs> yung aming alagang aso doon na sumasalubong sa akin tuwing umuwi ako sa bahay, si Alco. Medyo nagkasakit po at ayan, kanina po <laughs> pag-alis ko ay pumanaw na siya. Yung pong ating mga, kasi sa Bigonia medyo marami po yung bilang, no, ng mga asong namamatay at actually meron pa kaming isa pang aso na medyo may sakit din. Kaya po sa inyo po, mga kababayan ko dito sa lungsod ng Olongapo, tignan nyo po yung inyong mga aso. Baka ang iniisip ko, wag naman sana ay may epidemya ng mga sakit sa aso ngayon dito sa Olongapo, no? Dahil hindi lang po yan yung aking mga narinig dyan sa Bigonia, kundi sa ibang lugar. Sabi nila may sakit din yung kanilang mga aso. Kaya sana tinatawagan natin ng pansin ang ating veterinary, city veterinary, si Dr. Lopez, di ba? Jack, na tignan itong kasong ito, baka magkaroon ng epidemya dito sa lungsod ng Olongapo tungkol sa mga sakit ng aso. So para maano po natin, no? Maayos po natin kung ano yung mga dapat na ayusin, gamutin dito sa mga problema natin sa aso. So pakitingin po, pag meron po mga sakit yung inyong, pakireport. Meron po akong telephone number 0917-421-3446 at meron po kami sa FB, Sanggunian Monitor, at sa Olongapo City Council. Pwede po kayong mag-post doon. Kung sabihin niyo po yung inyong mga aso kung may mga sakit at anong klase ng sakit at tignan natin, no? Baka kasi walang nagmo-monitor. Ang alam ko sa opisina ng ating city veterinary, parang nag-iisa lang doon si Doc Lopez, no? Kaya tulungan po natin. At baka meron na ngang epidemya ng mga sakit sa aso dito sa ating lungsod, eh, hindi pa natin alam. So mabuti na yung nag-iingat tayo. So maya-maya po ay pag-usapan natin yung mga naganap kahapon, no? Medyo sumama ang ating loob anong naganap noong Miyerkules sa session. So pag-usapan po natin sa pagbabalik ng Sanggunian Monitor. Huwag po kayong aalis.
We accept Lady Bed Spacer. And don't you worry about the rainy season because we got it all under control. And for your safety, we got a 24/7 armed security guard with trained guard dogs and CCTV cameras. It is also well lighted at night. Plus, we have a backup generator set just in case the electricity is off, and a strong water system for everyday use.
We are located at Purok 3D, Farmers Lane, Mayumi Street, Barangay Santa Rita, Olongapo City. Contact this number and look for Miss Libay.
Enjoy life while you're still young. Be mentally alert and energetic. Shape up. Give your body the calisthenic you need, which will help you improve. Come and enroll at the biggest gym in the city. G-Gym Bodybuilding, Karate, Aikido, kickboxing, Taekwondo, ballroom dancing, and more. Call or text at 0927-518-7889. Look for Miss Jenny Escal, the manager, or see us at number 1 Lower Kalaklan at the back of DWGO, DWOK FM Radio. We want you to visit our place too. G-Gym Bodybuilding. Life is beautiful if you know that. Health is wealth.
Kami po ang Urban Family Unified Youth Organizations at kayo ay nanonood ng Sangguniang Monitor.
Nagbabalik po ang Sanggunian Monitor. Sa punto pong ito ay gusto po naming makiramay sa mother ng ating kasama na si Roland Fronda ng tiga DepEd. Yung kanya pong mahal na ina ay sumakabilang buhay na at tayo ang sa ngalan po ng SBC TV22 ng Sanggunian Monitor, kaming dalawa ni Konsehala Tet Marzan, ay nakikidalamhati, condolences po sa pamilya, sa mga naiwanan na pamilya ng pumanaw na si Mrs. Fronda, no, na I believe ay a member ng senior citizen din. Kasama ito ng aking ina, ng aking mother sa kanyang co-op dati, no? Kaya na kami po ay nakikidalamhati sa pamilya po ng mga Fronda. So ang kanya pong labi ay I believe nasa memorial, pero ililipat po iyan sa kanilang simbahan sa at ngayon din po, no, sa meron pong nagsabi sa atin na ang kanyang libing ay ngayong araw na ito. So ang aming pong taus-pusong pakikidalamhati sa mga naiwan ni Mrs. Fronda. So ayun po, at Kahapon ay nung Miyerkules po ay nagkaroon kami ng session at dalawa po yung napapasa namin. So yung isang pumasa po na draft ordinance, yung draft ordinance na isinulong ni Kagawad Edna Ilane, Ordinance number 2014 030, Ordinance dash 30, and Ordinance amending Ordinance number 31, Series of 2008, renaming the Office of Person with Disabilities Affairs, OPDA, to Persons with Disability Affairs Office, PDAO or PDAO. So yun lang po, yung ordinansa na nagpapalit <laughs> lang po ng pangalan pero halos ganun din, ano? From Person with Disabilities Affairs, OPDA, to Person with Disability Affairs Office or PDAO. So yan na po yung official name ng opisinang yan. At dito pa sa isinulong ni Kagawad Elane, at tinanong po natin siya ano po ba yung kaibahan <laughs> ng person with disability at saka yung person with disadvantage. Kaya po, kasi po, dahil sa mga pag-aaral, alam niyo po, parating inaayos yan eh. Kasi ang tingin nila doon sa person with disability ay napaka-negative ng connotation, no? Disability, disabled yung tao. Kaya sa mga sociologist, no, sa mga teachers sa academe, ay tinignan ito bilang hindi politically correct term at imbes ay tinawag nila itong person with disadvantage. So yun lang po yung tinanong natin doon sa kay Kagawad kasi baka naman pwede, no, though hindi pa official siguro yung ano, pero pag tinanong niyo po yung mga faculty sa academe ay ganito na po yung term, yung politically correct term, persons with disadvantage, no, ang tamang termino sa kanila. So yun po ay naipasa na, iba na po ang pangalan ng opisinang yan. At yung isa pa po, no, na para sa akin ay napakalaking issue at dapat ay makita natin ang opinion ng mga tiga Olongapo, no? Hindi lang yung mga opisyal ng Olongapo, kundi yung mga ordinaryong mamamayan ng Olongapo tungkol po sa pagpapasa nila ng resolution. Ito po yung title. Naipasa na po ito noong Miyerkules. Lahat po sila ay bumoto ng yes at tanging ako lang po ang bumoto ng no dito sa resolution na to. Wala po si Konsehala Tet Marzan, kaya and I believe, no rin po ang kanyang boto rito. So ito po yung naipasa nila, resolution confirming the notice of award granted to SM Prime Holding Corporation for the long-term lease and development of the KBG Complex, also known as Olongapo Civic Center Complex, in connection with the unsolicited proposal submitted to the city government of Olongapo. So para po maintindihan yung mabuti, basahin po natin yung mga whereases, no, kung bakit nila isinulong itong batas na to. Again, sasabihin ko po na ako lang po ang nag-know dito sa batas na ito. Ito po ay may kinalaman sa pagbibigay sa SM Prime Holdings Incorporated na sila na po yung talagang magsasaayos, no, o <laughs> maggagawa, magtatayo ng SM Complex dito sa atin sa KBG Complex na kung saan nandiyan dyan po yung Marikit Park, yung Convention Center, yung City Museum, yung Gordon College, yung may opisina pa dyan ng Red Cross, yung DRRMO, nandiyan dyan din, at yung Pelota Court, yung tennis court ay nandiyan din, yung ating City Library. So ito po, yung mga whereases nila. Ang sabi po, whereas on January 8, 2014, the City Government of Olongapo received an unsolicited proposal from SM Prime Holdings Incorporated, SMPHI, for the long-term lease and development of KGB Complex, also known as Olongapo Civic Center Complex, located at Barangay East Tapinac, Olongapo City, Philippines. Whereas, under Section 18 of Republic Act Number 7160, otherwise known as the Local Government Code of 1991, the city government of Olongapo has the power, among others, to acquire, develop, lease, encumber, alienate, or otherwise dispose of real properties held by it in its proprietary capacity. Totoo naman po yan. Whereas on March 13, 2014, Mayor Roland C. Paulino issued an Executive Order Number 12, Series of 2014, creating the Technical Management Committee for the purposes of ascertaining, reviewing, and studying the terms and conditions of the unsolicited proposal. So tinanong ko nga po, sino-sino po ba ang miyembro nitong Technical Management Committee na create ng ating City Mayor, at ang sabi nila, ang mga miyembro dito ay yung head ng budget, ang ating city na si administrator na si Mr. Malabote, yung kanyang mga finance team, no, kasama na yung kanyang legal officer na si Attorney Ana, no. Yan po yung mga technical management committee na create nila. To continue, whereas the Sangguniang Panlungsod issued a resolution number 39 series of 2014 dated April 3, 2014, authorizing the City Mayor Roland C. Paulino to negotiate with any reputable individual or company for the development of properties owned by the City of Olongapo.
Again po, so ito po yun ha, sabi nila, the Sangguniang Panlungsod issued a resolution number 39, series of 2014, dated April 3, 2014, authorizing the City Mayor Roland C. Paulino to negotiate with any reputable individual or company for the development of properties owned by the City of Olongapo. So April 3, no po? April 3 ay meron na pong authorization ang mayor to negotiate tungkol dito sa bagay na ito. Whereas the Sangguniang Panlungsod issued resolution number 49, series of 2014, dated April 23, 2014. So sunod-sunod po ito, accepting the unsolicited proposal of SM Prime Holding Inc. for the long-term lease over the Olongapo City property located at Barangay East Tapinac and De La Cruz Drive, and approving the competitive challenge as the legal mode of awarding the long-term lease contract and development of said properties. Ayan. Whereas on June 5, 2014, SM Prime Holdings Inc. submitted the documents in support of its original unsolicited proposal. Whereas a series of negotiations were conducted between the created Technical Management Committee and SM Prime Holdings, Inc. Whereas on June 17, 2014, Technical Management Committee and representatives of SM Prime Holdings, Inc. successfully concluded the negotiations with respect to the final terms and conditions of SM Prime Holdings Inc.'s unsolicited proposal that will be used in the drafting of the terms of reference for <clears throat> the conduct of public bidding for comparative proposals and the drafting of the lease agreement for the development and long-term lease of the KGB complex, which also known as Olongapo Civic Center Complex. Whereas on August 1, 2014, the city government of Olongapo received the written final unsolicited proposal of SM Prime Holdings, Inc. So ito po, ang humihingi tayo ng kopya, nabigyan tayo ng kopya, soft copy at hard copy, at para ma-upload din natin sa mga media, sa FB, no, halimbawa, at sa Twitter, para malaman ng taong bayan, no, nabigyan tayo nito at pina-follow up po natin ito ngayon, yung final unsolicited proposal na galing po sa SM. Whereas on August 4, 2014, City Mayor Roland C. Paulino issued a certificate of successful negotiation for the approval of the terms and conditions that will be set forth in the terms of reference and draft lease agreement that will be used in the conduct of the Swiss Challenge or comparative proposal for the awarding of the development and long-term lease of KBG Complex, also known as Olongapo Civic Center Complex. Ayan po, yung pinag-uusapan na yung TOR, no, yung terms of reference.
Whereas the Sangguniang Panlungsod issued Resolution number 125 and 126 series of 2014 dated August 28, 2014, confirming the creation of the Special Bids and Awards Committee and approving the terms of reference, guidelines, and schedule of activities relative to the Swiss Challenge Comparative Proposal Method for the development and long-term lease of KGB Complex, also known as Olongapo Civic Center Complex. Whereas the Sangguniang Panlungsod issued Resolution number 134 series of 2014, dated September 23, 2014, authorizing the City Mayor, Roland C. Paulino, to enter into and sign in the contract of lease agreement with a winning bidder relative to the proposal for the development and long-term lease of the KBG Complex, also known as Olongapo Civic Center Complex. Whereas the Special Bids and Awards Committee caused the publication of the invitation to bid in national and local newspaper, namely Malaya Publishing and Pahayagang Pangmasa, on October 6, 13, and 20, 2014. The invitation to bid was also posted at the City Government Olongapo website. Alam niyo po ba na meron tayong website? And at three conspicuous places. Pakibuksan po yung website kung ano po yung nilalaman niyan. Whereas on October 27, 2014, the deadline for the submission of letter of intent and acquisition of the terms of reference is lapse. Ayan na po. Or lapse rather. Whereas no bidder, comparative proponent, signifies an interest to submit its letter of intent and to purchase the terms of reference for the long-term lease and development of the KBG complex, also known as Olongapo Civic Center Complex, within the October 27, 2014 deadline. So wala pong iba pang nag-propose, no? Bukod sa SM lang daw. Whereas on October 30, 2014, Special Bids and Awards Committee created pursuant to the resolution of Sangguniang Panlungsod numbers 125 and 126, series of 2014, issued resolution reporting the results of the invitation to submit bids and comparative proposal for the long-term lease and development of the KBG complex, also known as Olongapo City Center Complex, in connection with the consolidated proposal of SM Prime Holdings, Inc. to the city government of Olongapo. Now, therefore, upon motion of City Councilors Aquilino Y. Cortez, Elena C. Dabo, Eduardo G. Guerrero, Benjamin G. Cajudo III, Noel Y. Atienza, Alruela Bundang Ortiz, Edna Ilane, Emeritus Linus D. Bakay, Randy C. Sonson, and Igmidio Gonzalez, and with the unanimous accord of all the members present in session assembled, resolved as it is hereby resolved to adopt as it is hereby adopted a resolution confirming the notice of award granted to SM Prime Holdings, Inc. for the long-term lease and development of the KBG complex, also known as Olongapo Civic Center Complex, in connection with the unsolicited proposal submitted to the city government of Olongapo. Ayan po, so pagkatapos na pagkatapos ng aming session nung Wednesday, ay biglang nagpirmahan na po, minadali po nila, finalize po nila yung resolution na yan at Nung hapon din yon ay nagpirmahan sila, nagmamadali sila. Nandun po yung executive assistant ni Mayor Paulino na si Nathan Manalo, nandun din po yung GSO, yung head ng GSO na si Mr. Marahucon, nandun din po at nag-obserba sa voting na naganap na lahat sila ay bumoto at ako lang po ang bumoto ng no, ang head ng Public Affairs Office na si Anthony Bayarong. Ayan po, ano, full support po ang opisina ng City Mayor nung nagbobotohan na tungkol diyan sa SM. Ang sinasabi ko, hindi nagkaroon ng magandang public hearing ang panukalang ito tungkol sa SM. Sabi nila nagpatawag sila pero tinanong natin yung mga tao na umattend dyan ay talagang medyo kine-question yan, no? Hindi mahusay at hindi magandang public hearing ang nangyari dyan na pinatawag ni Councilor Atienza noon. Pangalawa, yung sinasabi ko, bakit naman sa dinabi-dami ng dyaryo at sa mga <laughs> malalakas katulad ng Inquirer at Manila Bulletin ay doon sila sa Malaya, hindi naman sa minamaliit natin ang Malaya Publishing, no? Kundi bakit doon sa medyo kokonti ata <laughs> ang nakakabasa at yung pahayagang pangmasa, <laughs> oh, ay doon lang, no? At yung website ay actually kokonti nga ang tao dito sa Olongapo at sa <laughs> na nakakaalam na meron tayong website. Pakitingin nga yon yung website natin. Kung ang alam ko nung unang tingin ko doon ay medyo may problema pa doon, marami pang hindi na-update doon at under construction parati yung website na yan. Anong sinasabi nila, doon daw po sila naglagay ng announcement. At ang sinasabi naman ni John Cortez na yung Ayala Harbor Point Mall ay interesado pala, kaya lang na-late na sila dahil lumampas na po at nag-lapse na po yung deadline. So yung mga ganyang <laughs> bagay na tingin ko ay dapat ay inaayos mabuti at hindi minamadali, no? Yun lang po yung punto natin at tayo ay nalulungkot dahil ang ibig pong sabihin niyan, pag magtuloy-tuloy yan, talagang i-demolish na yung convention center dyan, yung City Museum, ang sinasabi nila, i-incorporate naman doon sa mga building na itatayo ng SM. Pero yun na, better said than done, no? At yung Gordon College ay ililipat na, no? Hindi pa masyadong maayos yung mga pag-aaral na ginagawa dyan. Tungkol sa traffic, kinuha ba nila yung opinion ng mga kabataan, ng mga estudyante sa Gordon College tungkol dyan? So marami po tayong tanong tungkol dyan sa kanila sa SM, at pag nagtuloy-tuloy po ito at mukha po talagang minamadali nilang ituloy-tuloy ito at I think kailangan namin gumawa ng temporary restraining order kung magtutuloy-tuloy itong pagtatayo na to. At ang balita natin, ayaw ng Red Cross na umalis dyan. No, yung DRRMO office, hindi pa nga nila alam kung paano, kung saan sila lilipat kapag nag-ayos na yan. Yung meron pa tayong naririnig na ready na for demolition ang convention center, kaya hindi na nag papa-event dyan <laughs> ngayon.
Yun nga lang, may nag-PPM sa atin si Fifi Legaspi at sinasabi niya wala pang official announcement tungkol dyan. So yun po mga bagay na yan, pag-usapan po natin yan sa susunod dahil naubusan na po tayo ng oras. Again, maraming maraming salamat po sa inyong panonood, sa inyong pakikinig. Maging mapagmatsyag po tayo dito sa lungsod ng Olongapo dahil marami pong nangyayari dito. Kanina, kanina lang ba yun? Yung meron nakita na namang patay sa memorial. Ano? At <laughs> naku po, ang dami talaga, no, na nangyayari. At yung sabi ko po kanina, yung epidemya sa aso, baka merong epidemya na nga. So tignan po natin. Maging vigilant po tayo dito sa lungsod ng Olongapo pagkat mahal po natin ang lungsod ng Olongapo and Olongapo is worth fighting for. Ito po ang inyong friendship, ang inyong konsehal, Edic Piano. Maraming salamat po sa inyong panonood. Babalik po sa Martes ang Sanggunian Monitor. Thank you po.